Nakaranas na naman ng harassment ang mga barko ng Pilipinas sa Recto Bank mula sa China Coast Guard. Hinabol din ng mga ito ang maliliit na bangka ng mga mangingisda po ng mga Pilipino. Magbabalita si Gio Robles.
Dalawang araw ang biyahe bago nakarating sa Recto Bank noong Huwebes ang mga barko ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R. Kasama nila ang mga Pilipinong mangingisda na naglatag ng nasa sampung payaw roon. Madalas daw nilang huli ay tulingan at yellowfin tuna. Traditional fishing ground ito ng mga mangingisda mula Palawan at Mindoro, lalo't one hundred twenty-eight miles lang ito mula Palawan.
Aabutin ng ilang linggo bago balikan ng mga mangingisda mga inilatag nilang payaw sa bahaging ito ng Rozul Reef na sakop naman ng Recto o Reed Bank. Kwento ng mga mangingisda, malaki ang tulong sa kanila ng mga payaw para mas maparami ang kanilang mga huling isda.
Pero kasabay nito ang muling pangaharang ng dalawang barko ng China Coast Guard sa P C G at B F A R vessels. Ito ang madalas mang water cannon sa mga resupply boat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. May namataan ring barko ng Chinese Navy na ilang beses ni radio challenge ang mga barko ng Pilipinas.
This is Chinese Naval Warship calling on your channel channel one six. Over.
Agad naman yan sinagot ng B F A R.
M O P two zero one. We're conducting routine maritime patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. We are proceeding to our planned route. Stay clear from our passage in accordance with the collision regulations. Over.
Ilang beses ding nagsagawa ng dangerous maneuvers o delikadong pagmaniobra mga barko ng China sa mga maliliit na bangka ng mga Pilipino. Sa kuha ng drone na ito, hinabol pa ng C C G vessel ang dalawang bangka. Ayon sa P C G, tinangka rin bombahin ng tubig ang mga barko ng China ang mga bangka. Hindi raw ito ang unang beses na nakaranas ng panghaharas mula sa China ang mga mangingisdang Pinoy sa Recto Bank.
Binabaan kami ng speedboat nila. Yan ang pinapahabol sa amin. Minsan parang maiyak ka talaga sa ano mo na delikado ang buhay na ano, pero wala tayong magagawa dyan kasi trabaho man natin.
Kinundena ng Philippine Coast Guard ang ginawa ng China. Sa kabila nito, hindi raw papatulan ng P C G ang China Coast Guard.